Okay, mga kamukil, magandang hapon, no? So, ngayon pa lang tayo nakapag uh, vlog ng ako talaga yung nagsasalita mga kamukil o kaharap. O, pasensyahan nyo na yung videographer ko mga kamukil, no? Uh, sa sobrang busy natin, hinayaan ko na lang muna siyang mag, siya yung mag-vlog kasi kursunada din siya mag-vlog. Mabuti na lang maturuan din natin, no? So, ngayon, ano na tayo? Episode, itong video na to, episode fourteen na to, no? Sa ating trabaho dito. Okay, o, update tayo mga kamukil dito sa trabaho namin. Alright, nakikita nyo mga kamukil, dito sa baba, ito na yung pinaka-framing ng ating uh, project dito. Framing ng flooring, no? Ito yung magiging itsura niya. Oh, napakatibay nito. Gumamit po tayo ng channel bar dito. Ayan. Um, para sa mga bubuhat na mabibigat yung purpose natin para hindi hindi lulundo at hindi duduyan-duyan kapag inaapakan natin. Oh, ayan yung pagka-framing namin, no? Matibay. Oh, labor materials tayo dito mga kamukil. Sa lahat ng mga nagtatanong labor materials ako dito. Kaya napapansin nyo yung materials natin, solidong-solido, no? Tsaka pulidong-pulido, ano? Hindi natin tinitipid. Oh, malalaman natin kung tinitipid natin, hindi na tayo makakita ng mga ganyan, no? Eh, diretsahan na lang yan kapag uh, matipiran. Pero sa atin na yan, no? Okay. So, itong dalawang nakikita nyo hamba, ito yung magiging hamba ng ating main door at saka dito sa pinaka-office, no? Ng may-ari dito. Magkakaroon pa tayo ng office dito. Uh, partition. Ayan, no? Kakaroon tayo ng partition dyan para sa magiging pinaka-office ni sir dito. O, dyan natin ilalagay. May plano naman tayong sinusunod. Yan. So, yung nakikita nyo mga kamukil, uh, napapansin nyo hanggang dito lang yung studying dito sa pinakaharap. Pagkadating doon, doon na rin, no? Dito wala, hindi namin tinapos. So, mangyayari kasi dyan mga kamukil, uh, salamin yan lahat dyan. Yan, naka-glass yan lahat. Tapos yung nakikita nyo yung two by two, ginawa ko lang yan para hindi lulundo dito. Ayan, no? Nung trabaho pa namin itong bubong. So, puputulin yan hanggang dyan sa ating uh, canopy. Yun na kasi yung level ng ating ceiling. Dyan sa external ceiling natin. Puputulan yan, tapos magkakaroon tayo ng two by four papunta dito. Yan yung katulad sa kabila na ginagawa namin. Okay, basta mula dito mga kamukil, salamin to hanggang doon sa kabi kabilang partition. Napapansin nyo, ganun lang kalapad yun ng partition. Magiging bulletin, bulletin board nila sir dyan. Tapos, uh, yung i-wall natin dyan sa labas, W P C. Dito magkakaroon tayo ng conwood dito, no? Para sa design niya, sa exter external. Ito napapansin nyo, pa-diagonal siya, no? Nasa plano kasi ito. So, magkaroon tayo ng conwood dito. Anyan, anyan yung forma niya, yung idingding dito. So, iba yung makikita dito, conwood, tapos salamin. Ayan. Tapos doon, bulletin board.
Ayan. So dito yung magiging uh, opisina ng may-ari. Tapos doon yung mga kasama niya sa trabaho siguro. Okay. Samantalang dito sa likod, natapos na namin sa pagpartition dito. Ano tayo ngayon mga kamukil? Pang thirteen days, no? thirteen days namin ngayon na trabaho dito. Uh, limang tao lamang kami, no? Dalawa yung helpers, helper namin. O, dito na yung pinakahuli. Bukas ito na yung titirahin namin, aabantihan namin. Ano yun na to? Kung napapansin nyo, ang sloping ng bubong natin pag ganyan. Uh, paagwas-agwas tong roofing na to. So yung daloy ng tubig talaga dito, talagang dito pupunta. O, nakikita nyo, sabak yung ating flooring dito sa second floor. Ipuputol natin yan. Ngayon, pagputol natin dyan, yung problema, doon babagsak sa loob, no, sa kisame. So papasok sa loob ng bahay doon sa ground floor yung tubig. So yun yung aagapan natin. Ano yung pwede nyo maisuggest dyan mga kamukil, na para yung tubig hindi papasok doon sa ceiling. O, comment kayo mga kamukil. Yung mga magagaling, hinahanap ko ngayon ngayon. Ano yung gagawin natin dito? Lalagyan natin ng gutters. Ayan. Problema lang, mahirap yung pag-install ng gutter dito. Ayan, papansin nyo, iba na naman yung sloping dito pagdating. Ganyan, no? So, baka abutan tayo ng ulan, no? At panahon namin dito mga kamukil, uh, tumutulo, madalas yung ulan. So, kailangan kong isang araw to matatapos ko to, no? Sa pagkatrabaho. Ngayon, kung kakabitan natin ng gutters to, pwede naman. Problema natin, hindi masasapon itong bali gutter natin. Ayan, nagkakaroon siya ng bali gutter. Nasa ilalim kasi ito ng bubong. O, hindi natin pwedeng makuha yan kapag kaganyan. So, comment kayo mga kamukil kung na yung diskarte. Ako may diskarte na ako dito, no? So, gusto ko lang tingnan yung mga magagaling kung ano yung pwede nilang ideya. Baka naman mas maganda yung ideya ninyo. O, ayan o, ayan yung sitwasyon, no? So, kailangan ang tubig dito matatapon natin doon. Ayan. Matatapon natin doon yung tubig. Oh. Kasi masa, masasalo sa flooring nitong second floor yung bubong na yan. So, kailangan namin putulin, no? Kasi doon dumadaan yung ating pag-studding. So, yung walling natin doon din dadaan papunta dito. Okay, while dito, naka-studding na kami. Ito yung magiging partition niya. Samantala, medyo makikita na yung forma niya mga kamukil. Kung napapansin nyo, open dito. Hindi po yan yung pintuan mga kamukil, ha. Magiging hallway niya to dito. Ayan. Dito may ano pa to. May sahig to dito. Dito talaga yung pintuan niya. Harap talaga ng hagdanan. <coughs> So yung ating hagdanan, ayan ha. Simplihan na yung forma natin dito. Ayan. So kung napapansin nyo, dapat binuhusan ko na to. Uh, tiniles ko na to. O, kung nakikita nyo, sa previous upload natin, nagtrabaho ako dyan, oh. Ayan. So gusto ko kasing ma-adapt dito. Lagyan natin ng bubong dito. Ayan.
Ito. Dito natin ilalagay yung bubong mga kamukil papunta doon. So yung tapon ng tubig doon din. Pati itong downspout natin mga kamukil, ayan sa taas. Ayan o. Kita nyo. Dito sa may post ito. Dapat sa baba siya. Pero ang mangyayari, madidisattract kasi. Para makakadisattract siya. So dito natin to itatapon sa bubong na to. Diyan babagsak yung tubig sa bubong na yan. Ayan. So kung babain natin to mga kamukil, baba tayo sa hagdanan. Kita nyo. Apakan, no? Basag. So ang gagawin natin dito para magiging forma, pati dito may wall to. Ayan. Firewall kasi to dito. So yung dating nasa plano, hanggang dito lang yung firewall niya papunta doon. So hindi kasi uh, pasok sa pwesto ng ating hagdanan yung nasa plano. Kaya umabot kami dito. Hanggang dito yung landing natin. So nakikita nyo, sinalo ko to. Ngayon, sinalo ko to mula sa bubong natin. Itong pinaka-rafter niya. Sinalo ko siya, nagposte ako dito. Dahil tapos ito mga kamukil, i-winild ko doon sa uh, tubular nitong roofing na to. Ito, dito siya winild. Ayan, oh. Naka-weld yan dito kasi tatanggalin din itong poste na to mga kamukil. Ayan, lahat ng mga poste na to tatanggalin. So magbubuhat nitong roofing. Ito. Ito siya. So plinano ko na to mga kamukil yung trabaho ko. Plinano ko na to nung trinabaho ko to kung ano yung mangyayari dito. Oh, dahil gusto ni kliyente mawawala yung poste na yan para malinis. So mangyayari dito mga kamukil, itong firewall na to sagad to dito para maganda siyang tingnan. Sabay siya dun mga kamukil. Oh. O bukas update pa tayo mga kamukil. Ah. So ito na, ikabuang plastada ang ating hagdanan. Simple lang, no? Pang apat na araw ko itong trabaho mga kamukil. Dito. Mula dito, pataas, hanggang pag-i-studying dyan, hanggang pagforma ng roofing, no? So dito, magkakaroon din tayo ng wall dito. Ayan lang, magwo-wall tayo dyan. So dito, P V C na yung ilalagay natin. Itatapon natin dito sa gutter na to. Yung P V C. At least yung P V C mga kamukil, dito lang natin ipa, pa, ano sa flooring, no? Tabasan lang natin yung P V C, pasok natin dito. Hindi na natin kailangan ng pasya prim. Dito mismo sa roofing na lang natin ikakabit para hindi mahirap. Okay. So paikot na po yan yung P V C na to mga kamukil hanggang dun sa taas na yun. P V C lahat yung gagamitin ko papunta dun para uh, yung pag-bend natin, i-hit na lang natin, ipapasunod natin siya sa anggulo ng roofing, itong roof natin. So yan lang mga kamukil. Pag akyat natin dito, yan dito mismo kasi yung pintuan eh. Ito, akyat natin pintuan kaagad dyan. So yung tulak nito papunta dun, no? Kanan, pakanan yung tulak dito na side. Pasok. Pag akyat.
May hallway. Uh, diretso ka agad sa loob. Alright. So tutok lang mga kamukil ha. So hindi ko pa napaabot sa inyo paano i- mag-install ng pag-i-studying, pag-framing nitong flooring. Lahat yan mga kamukil may diskarte at pamamaraan kung paano siya umpisahan, no? Lahat yan nakikita nyo. So darating din tayo dyan sa pagka ngayon. Focus muna ako sa trabaho. Alright, hanggang dito lang mga kamukil. Maraming salamat. Alright, nakikita nyo mga kamukil, dito sa baba, ito na yung pinaka-framing ng ating uh, project dito. Framing ng flooring, no? Ito yung magiging itsura niya. Uh, napakatibay nito. Gumamit po tayo ng channel bar dito. Ayan. Um, para sa mga bubuhat na mabibigat yung purpose natin, para hindi hindi lulundo at hindi duduyan-duyan kapag inaapakan natin. Oh, ayan yung pagka-framing namin, no? Matibay. Oh, labor materials tayo dito mga kamukil. Sa lahat ng mga nagtatanong labor materials ako dito. Pero napapansin nyo yung materials natin, solidong-solido, no? Tsaka pulidong-pulido, ano? Hindi natin tinitipid. Oh, malalaman natin kung tinitipid natin, hindi na tayo makakita ng mga ganyan, no? Ay, diretsahan na lang yan kapag ka matipiran. Pero sa atin na yan, no? Okay. So, itong dalawang nakikita nyo hamba, ito yung magiging hamba ng ating main door at saka dito sa pinaka-office, no, ng may-ari dito. Magkakaroon pa tayo ng office dito. Uh, partition. Ayan, no. Kakaroon tayo ng partition dyan para sa magiging pinaka-office ni sir dito. O, dyan natin ilalagay. May plano naman tayong sinusunod. Yan. So, yung nakikita nyo mga kamungkil, uh, napapansin nyo hanggang dito lang yung studying dito sa pinakaharap. Pagkadating doon, doon na rin, no? Dito wala, hindi namin tinapos. So, mangyayari kasi dyan mga kamukil, uh, salamin yan lahat dyan. Yan, naka-glass yan lahat. Tapos yung nakikita nyo yung two by two, ginawa ko lang yan para hindi lulundo dito. Ayan, no? Nung trabaho pa namin itong bubong. So puputulin yan hanggang dyan sa ating uh, canopy. Yun na kasi yung level ng ating ceiling. Dyan sa external ceiling natin. Puputulan yan, tapos magkakaroon tayo ng two by four papunta dito. Ayan yung katulad sa kabila na ginagawa namin. Okay, basta mula dito mga kamukil, salamin to hanggang doon sa kabi kabilang partition. Napapansin nyo, ganun lang kalapad yun ng partition. Magiging bulletin, bulletin board nila sir dyan. Tapos, uh, yung i-wall natin dyan sa labas, W P C. Dito magkakaroon tayo ng conwood dito, no? Para sa design niya, sa exter external. Ito napapansin nyo, pa-diagonal siya, no? Nasa plano kasi ito. So, magkaroon tayo ng conwood dito. Anyan. Anyan yung forma niya, yung idingding dito. So, iba yung makikita dito. Conwood, tapos salamin. Ayan. Tapos doon, bulletin board. Ayan. So, dito yung magiging uh, opisina ng may-ari. Tapos doon yung mga kasama niya sa trabaho siguro. Okay. Samantalang dito sa likod, natapos na namin sa pagpartition dito.
Ano tayo ngayon mga kamukil? Pang thirteen days, no? thirteen days namin ngayon na trabaho dito. Uh, limang tao lamang kami, no? Dalawa yung helpers, helper namin. O, dito na yung pinakahuli. Bukas ito na yung titirahin namin, aabantihan namin. Ano yun na to? Kung napapansin nyo, ang sloping ng bubong natin pag ganyan. Uh, paagwas-agwas tong roofing na to. So yung daloy ng tubig talaga dito, talagang dito pupunta. O, nakikita nyo, sabak yung ating flooring dito sa second floor. Ipuputol natin yan. Ngayon, pagputol natin dyan, yung problema, doon babagsak sa loob, no, sa kisame. So papasok sa loob ng bahay doon sa ground floor yung tubig. So yun yung aagapan natin. Ano yung pwede nyo maisuggest dyan mga kamukil, na para yung tubig hindi papasok doon sa ceiling. O, comment kayo mga kamukil. Yung mga magagaling, hinahanap ko ngayon ngayon. Ano yung gagawin natin dito? Lalagyan natin ng gutters. Ayan. Problema lang, mahirap yung pag-install ng gutter dito. Ayan, papansin nyo, iba na naman yung sloping dito pagdating. Ganyan, no? So, baka abutan tayo ng ulan, no? At panahon namin dito mga kamukil, uh, tumutulo, madalas yung ulan. So, kailangan kong isang araw to matatapos ko to, no? Sa pagkatrabaho. Ngayon, kung kakabitan natin ng gutters to, pwede naman. Problema natin, hindi masasapon itong bali gutter natin. Ayan, nagkakaroon siya ng bali gutter. Nasa ilalim kasi ito ng bubong. O, hindi natin pwedeng makuha yan kapag kaganyan. So, comment kayo mga kamukil kung na yung diskarte. Ako may diskarte na ako dito, no? So, gusto ko lang tingnan yung mga magagaling kung ano yung pwede nilang ideya. Baka naman mas maganda yung ideya ninyo. O, ayan, o, ayan yung sitwasyon, no? So, kailangan ang tubig dito matatapon natin doon. Ayan. Matatapon natin doon yung tubig. Oh. Kasi masa, masasalo sa flooring nitong second floor yung bubong na yan. So, kailangan namin putulin, no? Kasi doon dumadaan yung ating pag-studding. So, yung walling natin doon din dadaan papunta dito. Okay, while dito, naka-studding na kami. Ito yung magiging partition niya. Samantala, medyo makikita na yung forma niya mga kamukil. Kung napapansin nyo, open dito. Hindi po yan yung pintuan mga kamukil, ha. Magiging hallway niya to dito. Ayan. Dito may ano pa to. May sahig to dito. Dito talaga yung pintuan niya. Harap talaga ng hagdanan. <coughs> So yung ating hagdanan, ayan ha. Simplihan lang yung forma natin dito. Ayan. So kung napapansin nyo, dapat binuhusan ko na to. Uh, tiniles ko na to. O, kung nakikita nyo, sa previous upload natin, nagtrabaho ako dyan, oh. Ayan. So gusto ko kasing ma-adapt dito. Lagyan natin ng bubong dito. Ayan.
Ito. Dito natin ilalagay yung bubong mga kamukil papunta doon. So yung tapon ng tubig doon din. Pati itong downspout natin mga kamukil, ayan sa taas. Ayan o. Kita nyo. Dito sa may post ito. Dapat sa baba siya. Pero ang mangyayari, madidisattract kasi. Para makakadisattract siya. So dito natin to itatapon sa bubong na to. Diyan babagsak yung tubig sa bubong na yan. Ayan. So kung babain natin to mga kamukil, baba tayo sa hagdanan. Kita nyo. Apakan, no? Basag. So ang gagawin natin dito para magiging forma, pati dito may wall to. Ayan. Firewall kasi to dito. So yung dating nasa plano, hanggang dito lang yung firewall niya papunta doon. So hindi kasi uh, pasok sa pwesto ng ating hagdanan yung nasa plano. Kaya umabot kami dito. Hanggang dito yung landing natin. So nakikita nyo, sinalo ko to. Ngayon, sinalo ko itong mula sa bubong natin, itong pinaka-rafter niya. Sinalo ko siya, nagposte ako dito. Dahil tapos ito mga kamukil, i-winild ko doon sa uh, tubular nitong roofing na to. Ito, dito ko siya winild, ayan. Naka-weld yan dito kasi tatanggalin din itong poste na to mga kamukil. Ayan, lahat ng mga poste na to tatanggalin. So magbubuhat nitong roofing, ito. Ito siya. So plinano ko na to mga kamukil yung trabaho ko. Plinano ko na to nung trinabaho ko to, kung ano yung mangyayari dito. Oh, dahil gusto ni kliyente, mawawala yung poste na yan para malinis. So mangyayari dito mga kamukil, itong firewall na to, sagad to dito para maganda siyang tingnan. Sabay siya dun mga kamukil. Oh. O bukas update pa tayo mga kamukil. Ah. Ito na, kabuang plastada ang ating hagdanan. Simple lang, no? Pang apat na araw ko itong trabaho mga kamukil dito. Mula dito pataas hanggang pag-i-studying dyan, hanggang pagporma ng roofing, no? So dito magkakaroon din tayo ng wall dito. Ayan lang, magwo-wall tayo dyan. So dito P V C na yung ilalagay natin. Itatapon natin dito sa gutter na to. Yung P V C. At least yung P V C mga kamukil, dito lang natin ipa pa ano sa flooring, no? Tabasan lang natin yung P V C, pasok natin dito. Hindi na natin kailangan ng pasya prim. Dito mismo sa roofing na lang natin ikakabit para hindi mahirap. Okay. So paikot na po yan yung P V C na to mga kamukil hanggang dun sa taas na yun. P V C lahat yung gagamitin ko papunta dun para uh, yung pag-bend natin, i-hit na lang natin, ipapasunod natin siya sa anggulo ng roofing, itong roof natin. So yan lang mga kamukil. Pag akyat natin dito, yan dito mismo kasi yung pintuan eh. Ito, akyat natin pintuan kaagad dyan. So yung tulak nito papunta dun, no? Kanan, pakanan yung tulak dito na side. Pasok. Pag akyat.
May hallway. Uh, diretso ka agad sa loob. Alright. So tutok lang mga kamukil ha. So hindi ko pa napaabot sa inyo paano i mag-install ng pag-i-studying, pag-framing nitong flooring. Lahat yan mga kamukil may diskarte at pamamaraan kung paano siya umpisahan, no? Lahat yan nakikita nyo. So darating din tayo dyan sa pagka ngayon. Focus muna ako sa trabaho. Alright, hanggang dito lang mga kamukil. Maraming salamat.